Sa inilabas na datos ng PSA, tama ba dapat ang maging, technically dun sa pakikinig ko po sa explanation ninyo, ang analyzation is, ibig sabihin, kahit na bumababa yung inflation, mataas pa rin yung presyo, pero mas mababa kaysa sa inaasahan ng gobyerno. Ganun po ba yung nangyari?
Muli, mukhang ang nangyari po, dahil nga sa pangkalahatan, lumakas ang piso kumpara sa dolyar dahil sa paghina ng dolyar, bumagsak ang presyo ng krudo, dahil napaka-dependent ng Pilipinas sa imported na produkto, both sa kinukonsumo natin at pangproduksyon natin, napababa yung inflation rate. Hindi napamura yung bilihin. So, sa amin sa pangkalahatan, yun ang nangyari.
Oo.
So, kumbaga, at ang delikado po dito, marami sa mga rehiyon, papasok na actually itong darating ng 2 o 3 buwan sa anibersaryo ng kanilang wage hike eh. So nakabahala dito, malamang kaysa hindi, gagamitin katwiran ng pamahalaan yung mababang inflation rate para sa hindi pagbigay ng magandang aumento para sa mga manggagawa dito sa next round ng mga wage hikes nila.
Oo. And for someone na halimbawa narinig na bumaba yung inflation, tas hindi masyado pong malalim yung pagkakaanalisa dun sa bagay, parang matutuwa agad doon sa maririnig. Well, in fact, hindi naman. Same-same pa rin yung price, hindi lang mabilis yung pagtaas, pero mataas pa rin.
Ay, hindi pa nga same thing eh. Kung 1.9% sa pangkalahatan, kung susumahin lahat ng mga produkto na yon, tumaas pa rin na 1.9%. Tapos kaya sa amin, mahalaga rin tumbukin kung saan nagmumula yon.
Oo.
Malaking bahagi doon, mahal yung produksyon ng pagkain kasi kulang suporta sa agrikultura. Pero actually, yung mga pinapataw na buwis, may epekto yan dun sa inflation rate eh. Dun sa panahon halimbawa ngayon, yung Netflix, di ba? Yung digital services tax. Nagdagdag na VAT ngayon dun sa digital services, mararamdaman yan next semester kapag pinataw na yan, magkaka-epekto yan sa inflation rate natin.
Oo, next year.
At patong yan sa lahat ng VAT na pinapataw sa mga nakaraang mga taon.
Mm. Mhm.
So actually, yung buwis ay nakakapagtaas ng presyo ng bilihin talaga.
Okay, sige. Sige, so sa, kumbaga, imparting, Sir Sonny, hindi ho naman sa, kumbaga, eh, sinasabi natin, itong inilabas ng PSA, eh, kumbaga, kinokontra mo, mali. Kasi nga, sabi nga ni Sir Sonny, aba, eh, mahirap po itong kwentahin, ha? Di ba? Yung bawat rehiyon at saka yung bawat po, yung kanyang klasifikasyon sa paglalabas po ng datos na ito. Ang atin lang is, ano ang danger sa governance, ha? Maliban doon sa katwiran ng wage board na hindi mag-umento o maliit lang ang i-aumento sa sweldo kasi nga mababang <laughs> inflation supposed to be. Ano pa ang danger sa governance, Sir Sonny, kapag ang datos ng inilalabas ng PSA sa inflation ay hindi makatotohanan? Ano ang danger sa governance?
Well, sa amin ang pinakadelikado kasi pinakita ng action ng economic managers yung pagbabaluktot ng databas na napakaganda yung pagtakbo ng ekonomiya. So whether sa presyo ng bilihin yan or sa kita or sa trabaho, medyo hindi nila sinusuri ng buong-buo yung mga datos na yan. So yung 1.9%, maaaring 1.9% talaga sa pangkalahatan sa libo, dandaang libong produkto na kwinenta nila, pero kung kulang pa rin yung pambili ng Pilipino, walang saysay yung pagbagal na yan. So sa amin, yung gano'ng klaseng pagbaluktot, dapat maging mapagbantay tayo. Kaya mabuti nga na pinag-uusapan palagi sa media ngayon yan kasi end of the day naman, alam ng mga Pilipino, it's just a number. <laughs> Kung di mo naramdaman sa araw-araw, kung ang gaan ng bitbit mo pag uwi mo lang sa palengke, kung naglalakad ka kasi gusto mo magtipid doon sa 20 pesos tricycle, alam nila yung 1.9% is just a number sa pampropaganda ng gobyerno.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.